Presyong pangmasa ng mga quality na tinapay. Perfect din tong pampasalubong. Dito lang to sa Ador's Bakeshop.
Hmm. Sakto lang yung tamis niya. Hmm. Hmm.
Trending at sikat na bake shop sa Marikina, nasa Pasay na. Pinipilaan sila dahil sa masarap at mura nilang mga tinapay. Maganda ang store nila, kita mo yung production kaya sure ka na malinis at fresh ang mabibili nyo dito. May bagong product sila dito. Eto nga pala yung inipit. Malambot na chiffon na may yema filling. one hundred sixty pesos lang yan per box. Perfect pang pasalubong sa pamilya o mga mahal natin sa buhay. Kaya guys, itry nyo na ang bagong product ng Ador's Bakeshop. Eto nga pala ang kanilang mga bestsellers. Meron sila ditong double cheese bread, premium cheese roll, ube cheese roll, ensaymada, triple choco donuts, toasted siopaw asado, classic cheese donuts, at milky donuts. Bukod nga sa bestsellers nila, eh meron pa sila ditong iba't ibang klase ng mga tinapay na presyong pangmasa na talagang sulit. Araw-araw open sila ng five A M hanggang eleven P M. Located sila sa Buendia, Pasay, malapit sa mga bus station. Nasa search din sila sa Google Map para mapuntahan agad. Pwede ka rin mag-order sa online, mag-message ka lang sa kanilang F B page. Nga pala guys, sa mga naghahanap ng trabaho dyan, hiring nga pala sila. Ang alam ko, bukod dito sa Pasay branch, hiring din sila sa iba pang soon to open branch sa Manila at Pasig. Post nyo na lang itong video na to para makita nyo yung details. Nandito nga pala ako sa Buendia, Pasay habang naglalakad nga ako dito sa footbridge, eh may napansin nga pala ako ditong pinipilaan sa gilid. Kaya agad ako pumunta at nakipila na rin dito. Talagang dinudumog sila ng mga tao. Kaya pala sila dinudumog ng mga tao dahil affordable lang ang kanilang mga tinapay dito na perfect nga pampasalubong. Eh sakto, malapit lang sila sa mga sakayan. Kaya pag napadaan kayo dito, eh huwag niyong kalimutan na bumili dito sa Ador's Bakeshop ng pampasalubong nyo sa bahay.
Ah, hello po ma'am, ano po madalas ino-order ng mga customer nyo dito?
Hello po. Halos lahat naman po, sir, in order ng customer.
Ah, halos lahat.
Lalo na po yung double cheese bread tsaka inipit. Pinaka mas maano, order nila.
Ah, mas ino-order. Grabe, dami pwede pagpilian. Sige po ma'am, order po ako neto, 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 neto. Okay po.
Okay po, sir. Copy po. Thank you po.
Ayun, salamat po.
Guys, ito nga pala yung trending at sikat na bake shop sa Marikina. Nandito na sa may Buendia, Pasay. Ito nga pala yung Ador's Bakeshop. Ayan. Bali, ito nga pala yung bago sa menu nila, yung inipit, one hundred sixty pesos. Meron siyang small, eighteen cuts. Ayan, tikman natin. one hundred sixty pesos. Ayan.
Hmm, sakto lang yung tamis niya. Perfect to sa mga pampasalubong sa ano, pag galing ang trabaho. Perfect pampasalubong. Saan kayo dito sa may Ador's Bakeshop? Sarap nito. Guys, pag galing kayong trabaho, dito mula dito sa may footbridge. Ayan. Ito yung L R T. Ayan yung L R T. Diba? Madadaanan niyo itong Ador's Bakeshop. Pag dumaan kayo dito, bumili kayo ng pampasalubong sa pamilya nyo. Diba? Mura lang yung mga tinitinda nila dito. Tulad nitong inipit, one hundred sixty pesos lang. Diba?
Bali, yema nga pala yung nasa gitna niya. Itong inipit. Tapos, ang fluffy rin, no? Fluffy. <laughs> Malambot. Diba? Mm. Ito naman guys yung kanilang double cheese bread. Ayan, bali sa labas meron siyang cheese crumbs. Tapos sa loob meron din siyang cheese. Kaya double cheese bread, di ba?
Yun, oh.
one hundred fifty pesos, meron na siyang sampung pirasong double cheese bread. Ayan. one hundred fifty pesos guys, isang box na yun, di ba? Perfect pang pasalubong. Tikman na natin. Mm. Ang lambot ng tinapay. Yung sa labas crispy. Ito naman ito, oh. Guys, tingnan nyo naman. Dami pa rin bumibili. Di ba? Ang sarap kasi ng mga tinapay nila dito. Hmm. Order nga rin pala ako ng kanilang classic cheese donuts, no? Ito yung classic cheese donuts. Tapos meron din ditong milky donuts. Nga pala guys, assorted nga pala yung order ko, no? Kasi itong classic cheese donuts nila, one hundred pesos, sampung piraso na siya. Dito naman sa milky donut, one hundred pesos, twelve pieces na siya, no? Tapos may iba't ibang flavor. Merong dulce de leche, chocolate, strawberry, uh, Bavarian. O, di ba? Panalo. Tikman na natin. Mm. Eto guys, dulce de leche yung kanyang flavor. Ayan, ito yung titikman ko kasi bago to sa pagdinig ko eh. Tikman natin. Hmm. Siyempre guys, titikman ko rin yung kanilang toasted siopao. Bali ito nga pala yung kanilang uh, cheesy beef. Tapos meron din sila dito ng asado. Bali guys, yung cheesy beef nga pala nila is one hundred seventy pesos, isang box, sampung piraso na yon. Sa may asado naman, one hundred fifty pesos, isang box, sampung piraso na yon. At dahil assorted nga yung order ko, uh, tagkalahati, one hundred sixty pesos, meron na ako dito limang pirasong cheesy beef at limang pirasong asado. one hundred sixty pesos. Tikman natin. Para matikman ko lahat ng flavor nila, di ba? Mmm, grabe, may init pa, bagong luto. Ah, ito yung cheese sa ibabaw. Ayun. Ito nga pala yung kanilang pork asado. Tikman natin. Oo. Bale guys, pork asado to na may nilagang itlog. Diba? Hmm. Meron din sila ditong triple choco donuts guys. one hundred forty pesos, twelve pieces na siya. Ayan, may chocolate sa ibabaw, chocolate yung powder, at may chocolate din sa loob. Kaya triple choco donut. Tikman natin. Hmm. Sarap. Choco choco. Hmm. At syempre guys, hindi natin palalagpasin na matikman itong kanilang premium breads. Ayan, meron sila ditong ubi cheese roll, merong ensaymada, merong pork floss, yes. Tapos meron din cheese roll. twenty-five pesos isang premium bread sila. Pero pag isang box in order mo, one hundred fifty pesos, meron ka ng anim na premium breads. Tikman na natin. Ito yung kanilang uh, ubi cheese roll. Bale guys, meron siyang ano, milk powder. Hmm, premium na premium par. Grabe yung lasa na ito ha. Meron siyang cheese tsaka ubi sa loob. Meron din silang cheese roll, twenty-five pesos lang din ang isa. Meron din siyang milk powder.
Mm. Ang laki ng cheese sa loob, oh. Ito naman yung kanilang ensaymada guys. May custard filling sa loob. Mm. May custard filling nga siya sa loob guys. Ito guys, bago to sa panlasa ko. Ito yung kanilang pork floss kung tawagin. Bali may mga pork floss siya sa ibabaw. Tapos meaty flavor daw to. Tikman natin. Hmm. Meaty flavor nga. Stop. Parang kumakain ka ng karne, pero tinapay lang siya. Hmm. Kita nyo, ang dami mga bumibili. Kasi talagang panalo yung mga tinapay nila dito. Perfect din pampasalubong. Paano? Bumili na kayo dito.